Yun ang inano ko.
Hello! Good afternoon everyone! And for today's video, andito tayo ngayon. Papunta tayo sa pinakamurang bilihan ng mga damit dito sa Azerbaijan.
At saka wag na wag na ulit-ulitin mo sa loob ng bahay mo, magagalit na. Wag na wag mo nang maglalagay ng kahit ano sa ulo.
Okay, so see you later everyone!
Alam mo naman tayo, kapag wala naman tayong kakampi.
Hello guys, good afternoon.
Hi! <laughs> Friend!
Matagal. Nung June 15 lang ata yun. June 15.
Bahay na kami. Yan ito mga kasama ko.
Ay, naku.
Si Koy, si Ate Marimar.
June 15 o July 15?
Si Sikoy, founder ng Team Unggoy.
Tsaka yung pusa nandyan.
Oh, tsaka yung Salapate.
Mag-umpisa na ako mag-vlog. Nakita mo ba yung ano ko, yung YouTube ko?
Pusa.
Nag-open ako ng YouTube, pero wala hindi pa ako nakapaggawa ng mahaba video.
Mga content. Lakad-lakad lang muna tayo papunta doon. Actually, medyo distance siya sa apartment namin, pero kayang-kaya lang.
Guys, ganda ng
Tsaka ano naman, makulimlim naman na, hindi na siya gaanong mainit. Kapag ka ganito kasi, it's about ano na siya ngayon, 5 o'clock in the afternoon.
Inshallah.
So okay na siya maglakad-lakad, maganda na yung panahon.
5.
Pati ate mo,
Ayan guys.
Ayan, ang mundong ginagalawan ko.
pagkatapos nito,
Mga sasakyan.
kasi kanina nakausap ko mga bata kanina,
Lakarin natin to.
pero madalang.
Actually, hindi lang to ang mga murang bilihan dito. Pero sa ngayon, ito yung mas malapit sa apartment namin at kilalang mas murang bilihan, just especially ngayon, summertime.
Basta ko. Enjoy my day.
Mura lang yung mga damit doon pang summer.
Muna. No boyfriend. Lahat manloloko, mga lalaki. Walang swerte.
Kasi nakita niyo yung may bibilhin kami dito, may bibilhin kami. Pupunta kasi kami
Pupunta kami doon sa may murang bilihan kasi magbabakasyon kami 1 week from now.
Maglakad lang kami.
Punta kaming Turkey.
Mabakasyon kami sa Turkey. <laughs>
<laughs> Turkey. <laughs> Bakasyon daw kami ng Turkey.
Bakasyon kami sa Turkey. Magkita-kita kami dun sa Turkey.
So, ayan.
Kaya guys, kung sino man sa mga Kijan.
Mga kababayan, see you there in Turkey. Antalya?
Antalya.
Antalya, asan? Ano ba?
Turkey. Dako mga nang Turkey kasi koy.
Ah.
Oh, kanang Antalya kay murag kanang sa tuwa ba nga a whole isa ka ikan mi og gabi na kay other day pa jud ba.
Mo ba?
Pwede man mag-airplane niya ako nga mo kay gusto man siya mag kuan uy kanang oh land trip ba.
Land trip.
Layo siya kuan Antalya mo na. Antalya.
Babay na muna ako. Banana.
Ito naman ang murang mga pang beauty product.
Napa kay palito ni Ren? Wala na.
Bye-bye na.
Wala.
Bye-bye. Love you. Di ba dito mura? Pwede yan mura. Yan mura.
Mura din, oo.
Oo, nakakaano.
Dito ko nga nabili to.
Ay, di mo ba nabili yan? Ay!
Yan oh.
Hindi ako kasya sa akin, maliit siya.
Ulit ba to?
Yes.
Mabinat, ano man to?
Hindi ayoko ng ganyan kaliit.
Kasya pa to sa akin pala.
Sa'yo kasya.
Kasya sa'yo.
Sa akin hindi, malaki ako eh. Ganito,
Hello. Uy, maganda to, oh.
<laughs> Oo nga, ombing.
Nasi koy, oh.
Magduha ta. Pareha ta.
Di niigo sa ako, ah.
Mangitag igo nimo.
Kanang pareho ang ta ba?
Kini mo ha oh, kini ako ako.
Hindi, one size ra ni kay.
Gamay ni oh.
Diri man ako ni napalit.
Kini? Mangitag kuan si Kuya
Ay, vallahi.
Bir kulak günde bir söz eşitmezse hakkı sözdür.
Hadi.
Əşi, əsas
Evet.
Lipat kami kasi wala dito yung mga ano.
Qaytarıb qoyduğum maşındır. Bir daha maşını niyə belə şey eləyirsin Sadiq?
Traffic din, oh.
Himuan na tog bang sikoy ay pagto.
11 minutes pa. Pero maganda doon.
Oh, bilisan. Para maging 5 minutes na lang.
10 minutes, 10 minutes, maganda na.
Oo.
Mga ganyan terno ulit. Ganyan terno.
Ganito.
Ganyan terno, mga short. Yan, tama.
Pa-shot ko to dito, oh. Para magkaroon ako hikaw dito.
<laughs> Pahabain na lang ng ganyan.
Ay, dapat pala ako rin na ganyan.
Oo. Pagkakataon mo na to. <laughs>
Dito yung ex, ano, yung puntahan, pabilihan ng ano, ng, doon, pabilihan ng baboy.
Yung sinabi mo na may TFT, ay, TFY ba yun? Diyan mabibili?
Yung mga baboy.
Hindi pa paganda na nasa TikTok?
Hindi. Bye-bye.
Yung sinend mo na nasa Japanese store to malapit sa atin.
Ay, lampas na tayo dun sa sinabi.
Mm.
Ito ba yung sinasabi niyo simbahan?
Hindi, doon pa. Likod nito. Diyan din nag-aaral si Alaga.
I can't
Mm. Mga panglalaki. Mga ganito, Bi, oh.
Hindi, ganyan. Sa Extra Brand meron.
Oo. Ganyan gusto.
Pero ayoko lang kasi may maliit ako kaya hindi pwede sa akin yung mahaba. Mga hanggang dito. Mga ganyan, kagaya lang ng ganito.
Oo. Mm.
Bagay ba sa akin dilaw?
Hala, daghan mga burluloy dito, oh. Wow! Mga bikini.
Saka titingin ako kung baka may swimsuit.
Maraming swimsuit doon. Doon ako binilhan din.
Si Amo bumili sa akin tatlong swimsuit. Pero yung may ano, pinili ko yung may Macarena.
Sombrero si Kroy.
Oo, sombrero yan, oh.
Yan?
Oo, ganyan.
Oh, gusto mo bumili, bumili ka na. Kumuha ka.
Tingin tayo.
Tingin
Pero marami sa loob, ah.
Doon?
Oo.
Doon na lang tayo.
Tara.
Marami sa loob.
Alam ko yung sinasabi mo sa baba ba?
Oo, sa baba.
Sinasabi mo, ah. Medyo mahal pa doon.
Medyo mahal pa doon. Ah, doon tayo sa Alamo. Kasi hindi ko pa napuntahan yun. Dito pala ako bibili ng CP, oh. Saka na, December. Pag nakuha ko yung 13 months ko, saka ako bibili ng CP.
Doon sa pababa sinasabi mo, kumpleto doon eh. Yung bag.
Oo, kompleto. Sa baba.
Pero minsan wala akong mapicture doon. <laughs>
Ah, doon tayo sa Alamo. Eh, 7 minutes na ako si King.
Ha?
7 minutes na.
Sana all.
Sana all may 7 minutes.
Dito, mura din dito, te.
Oo, baka may makita. Ay, ganito, oh. Nipis lang.
Ganda nga dito, oh.
Nindot, oh.
Magkuhan ba?
Ganito, oh.
Pwede mo ito pang travel na.
Oh, pwede.
Elə taksi sifariş verən, lap belə sərnişin. Adam bilir ki, burada dayanmaq olmaz. Məsələn, tutaq ki, mən
Tag 10 lang siya.
10?
kimsə tutaq sənə deyəm ki, gəl məni filan yerdən götür, mən sənin dayanmanın qadağanlığının vəziyyəti
Yung ano. Ito, partner siya.
Ah, pwede to pang tulog.
ötürəcəm ki.
Panglakad niya ito, pwede nga ito pang
100 metr, 200 metr, hətta özü deyəcək ki, hə,
Amma Ayşə siz gözləməyəcəksiniz də. Mən adam məsələn də
10 manat lang to?
Hindi, yung
deyir ki, elə yerdə duracam ki,
Ay,
magkano kaya?
məsələn də mənə deyir ki, Xətaydır.
sure.
Elə yerdə duracam ki, sənə rahat olsun. Gəlirəm, məsələn, görürəm ki, avtobus dayanacağında durub.
avtobus dayanacağında.
Ya gəlirəm, görürəm ki, elə yerdə durub ki, mən orada avtobus dayanacağından keçib, amma artıq avtobus zolağıdır.
Mga terno-terno, wala.
Walang
Və
Bəli,
terno?
Ay, mayroon naman si Kuy, oh.
niyə tapa bilmədim.
o yerdə belə eləmək lazım.
Yan o, kagaya nung kanina.
Belə lazım ki,
Oo.
Magkano dyan si Koy?
mən getdim, bax filan yerə, gəl insan,
Magkano to dito?
Baka ganun din yun. Baka 15.
gəl buradan taksi maşını.
Pareho lang ata to sila. Tara na dun sa alam mo na.
Mən gəldim, həmişə orada gedəndə toplanma yeridir. Bütün boş yer olur.
Bumili na ako. Nakabili na ako dyan.
Toplanma yerində
Bumili ako ng ganyan sando. 5 manat lang yun eh.
Hmm?
Yung ganito sando, yung suot ko kanina, 5 manat lang yun.
Oo. 5 manat?
Mga ganyan sana dito ba?
Oo.
Nako, yung Labubu pala na 5 pieces na Labubu original galing Hong Kong.
Labubu. Oh.
Abot to 20,000 yung amount niya. Mahal. Labubu lang, 20,000. Laruan lang siya. Ilang minutes na? 9 minutes.
7 minutes pa yung ano.
7 minutes pa.
Sabi ko makakatulog tayo.
Oy, ito mga bag gusto ko. Oh. Pagka tropa lang ang gagala, ganyang mga bag. 'Di ba? Pero pagkasama natin, madam, parang nakakahiya naman. Sa madam. Diri na ta nangawala si Koy, no?
Oo.
Diri man ta na pa picture-picture. <laughs>
Ang gusto ko mga ganito, be.
Grabe, magpa-picture pa dahil ito si Koy.
Mga burluloy.
Oo, tara. Gusto ko ganito.
Sige, sige, sige.
Kasi pandagat, be.
Ay, ito gusto ko to, oh.
Be, pandagat, di ba? Mga pandagat yan.
Pandagat. Oo, mga ganito. Faded naman ah.
Hmm?
Mga faded na.
Faded na. Yung ganito. Ganito, be, oh.
Sayang.
Faded na kasi, no?
Faded na.
Sayang. Wala.
Ay, hindi pwede to sa ganito.
Ha?
Kasi talagang bibigay to.
Dapat ganito, oh.
Mga ganito. Ganito, be, ganito, be.
Ito, maganda siya, oh.
Oh.